Trabaho muna. Ayan o, kakabit ako mga kaidulan ng ilaw dito sa truck. Kasi marumi na. Ngayon, yung iba nagpundihan. Ngayon, kakabitan natin. Ayan o, nililinisan ko muna. Ito yung mga ano niya, mga part light niya. Part light ng truck. May banlight. Wala na oh. Kinalawang na yun. Yung sapin niya doon sa pinakamataas para hindi masyado ma-absorb yung init niya ng ilaw. Siyempre, linisan natin yan. Kung may liya sana, maganda, mas maganda. Silyo na lang, ito na lang. Saka, saka, saka mga idol, binutasan ko na rin yan. Oh. Kasi naista ka ng tubig. Kaya nangyari, tulad nito, kinalawang. Yung mga kwako niya dito sa loob, kinalawang din. Kaya nang naging resulta, naging grounded grounded. Hmm. Yan, kaya kailangan natin mga kaidulan, mag-check din tayo. Mag-check tayo ng ating mga ginagamit na sasakyan. Kaya sa mga kapwa natin mga driver dyan, oh, ayan oh. Ayan, siyempre lilinisan din natin yan kasi nalikabukan niya. Mas maganda yung malinis para nakikita natin. Mas maganda yung ang ilaw ng ating mga ginagamit na sasakyan. Malinis, iwas huli. Di ba mga kaidulan? Ganyan mga kaidulan ang teknik. Pag isa kang driver, pag hindi ka marunong sa sasakyan maglinis o magkutingting kahit mga sabi nga ay blue bagets, hindi ka matatawag na isang driver. Medyo ayusin ko pa to. Ayun o, matama yung taas niya. Yung mahirap dito sa ganito mga ito. Yan. Medyo natama yung pinaka dulo niya sa taas. Pero okay na yan. Yung ano, lalagyan ko lang ng bolt para kumapit sa pinaka ano. Mga kaidol. Okay na. Ayan, bilang isang driver, kailangan may alam ka rin na konti. Hindi naman masyadong maalam masyado. Yung may alam ka lang talaga sa mga pang troubleshooting. Hindi pumasok sa pinaka niya. Mahalaga ang may alam mga kaidol pagdating sa isang driver. Napakahalaga niya. Ba tayo pumasok? Ayan. Gusto pala mga kaidol, may kunting pilit.
Ito pa mga kaidulan eh, oh. Ito yung sa ulihan. Ito yung pinakamahalaga talaga. Doon sa parte ng unahan ng banlight mo, hindi dito sa ulihan ng banlight. Di bali mapundi na yung gitna na yan, okay lang yan. Huwag lang sa ten-wheeler. Kasi sa ten-wheeler mga kaidulan, importante yan. Pag sa mga six-wheeler, pwede na. Pwede, sabi nga sa Tagalog, pwede na rin. Oo. Diba? Laang. Tapos i-tornilyo na natin. Para maganda naman yung atin ano, ilaw sa gabi. Ah. Diba? Yan. Yan lang mga idol, ganun lang ang gagawin ko dito. Ganyan lang kasimple, ganyan lang kadali. Oh. Kasi pag once na umulan na naman mga idol ng malakas, mapapasukan to ng tubig. Ngayon may butas na. Pag once na pinasukan ng tubig itong loob, may butas na, tutulo na lang yan dyan. Binarinahan ko yan kahapon.
Yeah.